Ikinagulat ng talent manager na si Ogie Diaz ang mga netizens matapos niyang kumpirmahin na si Kathryn Bernardo ay nililigawan nina Alden Richards at Jericho Rosales. Sa kanyang online program, sinabi ni Ogie na kilala sa kanyang tumpak na balita sa showbiz na dalawang lalaki ang nagsusumikap na habulin ang matamis na oo ni Kathryn Bernardo. Ilang buwan lamang matapos ang paghihiwalay nila ni Daniel Padilla. Ang sabi din ng aking source ay nanliligaw din daw itong si Jericho Rosales kay Kathryn Bernardo. Ani Ogie. Sinabi ni Ogie na pabor kay Alden ang pamilya ni Kathryn Bernardo. Pero kung botohan at botohan daw sa pamilya ni Kathryn, parang mas boto sila kay Alden. Sinabi pa ni Ogie, makikita naman daw yan sa kanilang body language at gustong-gusto raw ng pamilya ni Kathryn si Alden. Kasi daw, lalo daw kay Mami Min. Si Alden ay isang negosyante. Si Alden ay financial stable, responsible. Kaya raw natutuwa at naaaliw kay Alden yung pamilya ni Kathryn. Dagdag pa ni Ogie Diaz. Bukod sa pagiging artista, may-ari rin si Alden ng ilang negosyo kaya naging ideal boyfriend siya ni Kathryn Bernardo. Gayunpaman, maraming mga tagahanga ang naniniwala na masyadong maaga pa raw sa dalawang lalaki na ligawan si Kathryn dahil kagagaling lang niya sa isang labing isang taong relasyon kay Daniel. Samantala, wala pang pahayag si Kathryn kung bukas na siya sa ibang karelasyon.